Araw po mga guys, tayo po ay mag uh, kuhan po tayo ng gagawa ng compost panglagay natin sa ating seedling tray. Ito po ay yung mga ipot ng manok. Ang dati kami ay may poultry pa po dito. Ito po ay ilalagay ko na, ilalagay sa seedling tray. Inaag-ag po. Ag-agin na. Yan po. Yan po, nakasako mga ipot yan. Matagal na po ito stock. Yan po, marami. Maganda po yan sa punla. Yan. Lalagay natin. Yan po. Yan, ganyan lang po. Magkuan po. Yan po, ating aag-agin na yung mga ipot ng manok. Matagal na po yung na-stock. Parang lupa na siya mga guys. Nakapagaga, nakapakaganda po yan sa seedling tray pag ilagay, pag pupunla po tayo ng ating mga buto ng mga pananim. Yan po, samahan niyo po ako mag-ag-ag.
Yan po, oh. Maganda po ang ating inagag mga guys. Pino. Pakita ko po sa inyo. Yan po ang ating inagag. Oh, maganda ito sa punlaan. Ito ang aking ginagawa pag nagpupunla mga guys. Ang ganda. Ayos ang ating punlaan ito. Ating mga pananim ito. Ganito. Yan po. Ganda, oh. Ganda ito. Taba ito. Mga pananim natin. Yan po, thank you sa mga nanonood. Ganyan lang po ako magkuhan. Pag magpupunla, mag-aag-ag muna ako ng compost mga guys. Yan po. Marami pa akong aag-agin. Ay, hindi ko na patagal. Hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you. Sana po kayo ay may natutunan din po sa aking mga idea. Guys, thank you. Bye.